Malaki po. Malaki. Ngayon lang kami, ngayon lang kami nakatanggap ng ganitong tulong. Opo. Salamat, Ferdinand Junior Marcos, sa tulong na ibinigay nimo sa amin. Baka dak- malaking tulong na po sa amin. Oh, salamat, salamat po.
Salamat sa Presidente, sir. Ay sa laking tulong niya. Uh, bigyan kami niyang lipay kami. Salamat po kayo sa Presidente Bongbong Marcos.
Ah, salamat sa iyahang mga tulong sa amuang mga magsasaka. Maraming maraming salamat.
Yung El Niño, yung mga, yung corn namin nasira talaga. Salamat po, President Bongbong Marcos, sa tulong mo.
Sa ating sama-sama na pagkilos, nakakatiyak ako na makakamit natin ang isang masaganang bukas at ang bagong Pilipinas na matagal na nating pinapangarap. Mabuhay ang ating mga magsasaka at mangingisda! Mabuhay ang mga ang bagong Pilipinas! Maraming salamat po at magandang hapon po sa inyong lahat.